Si Eldo yon, paniniyak ni Agnes, isa ang dalaga sa nakapaligid sa kanya. Kapares ng dati ang pamilya nito ang unang-unang gumibig sa kanya. Nagsunuran lamang ang iba pa nilang kapitbahay. Wala bang nakakita? Tanong ni Mang Narsing na bumaling sa mga nasa likuran. Puro iling at sagot na wala ang narinig sa paligid. Ang mabuti pa lumipat ka na muna sa amin ngayong gabi, sabi ni Aling Marta kay Thea. Hindi natin tiyak kung di ka babalikan ng kung sino mang mga sayo. Oo nga naman, Thea. Pagsigunda ni Agnes, kung sasamahan kita rito, ay natatakot din naman ako. Samantalang sa amin inaraw ng itay ko, saka marami kami roon. Naisip niyang mas ligtas nga siya kung kina Agnes na muna matutulog. Napahinuhod siya ng pamilya. Hindi ka na pwedeng magtigil dito. Mapwersa ang pagkakasabi niyon. Maautoridad. Napalingon siya sa may pinto. Nakatayo roon si Joseph na parang galit. Rag ang outfit nito, bagay na malayo sa mga nakikita niyang dating isinusuot ng lalaki. Gayunman ay bumagay dito ang rag na gayak at bahagyang pangingitim ng kutis. Naisip niyang sa ilang araw na paglalagi sa bukid, kaya bahagyang nangitim ang lalaki. Nakapagbigay naman iyon sa binata ng anyong tila lalaking lalaki. Kahit paano'y nabaghan siya sa nakikitang mood ngayon ng kaharap. Bakit kaya parang galit? Dahil pa rin siyang nagtatrabaho sa bukid. Pero ang lalaki naman nagsabi na ito na ang magtatakda ng panahon kung kailan siya dapat bumalik sa bukid. Nakausap ko kanina si Mang Narsing, sabi uli ni Joseph. Nalaman kong nangyari sa'yo kagabi. Wala namang nangyari. Inilang hakbang lamang ni Joseph ang pagitan nila. Muntik na niyang mabitiwan ang mga dalang damit na labahin dahil sa pagkabigla. Hihintayin mo bang may mangyari? Mariing tanong ng binata nang halos magkalapit na ang kanilang mga mukha. Hindi pa rin sapat sa iyo ang eksperyensyang yun para ka matakot. Hindi naman siguro si Eldo ang... Kung gano'n lalo nang hindi ka't mamalagi roon. Mayroon pa palang ibang maaaring magmolestya sa iyo. Huli na nang maisip niya sa pagtatanggol kay Aldo. Lalo niyang pinalitaw sa paningin ni Joseph na mas delikado siya sa pag-iisa. Saka hindi rin naman siya nakatitiyak na hindi nga si Aldo ang naging misteryoso niyang panauhin kagabi. Paano kung ang lalaki nga iyon? Paano kung nagawa nito ang anumang balak sa kanya? Waring nun lang siya nakadama ng takot. Natitiyak kong kapag nalaman ito ni Mama, hindi na iyon mapapakali. Kaya pakiusap lang. Huwag mo nang bigyan ng alalahanin ng matanda. Pack up your things at palabasin na lang nating nakapag-isip ka na at naipasya mong sa amin natitira. Sa paraang iyon mabigyan mo pa ng kasiyahan ng pobreng matanda. Nabasa niya sa anyo ni Joseph ang pagmamalasakit hindi lamang sa kanya, kundi sa sariling ina. Pero iiwan nga ba niya ang bahay na ito? Hindi ako kapares ng mama na nakikiusap o kumukonsulta. May pagbabanta sa tinig na sabi ni Joseph. Inuutusan kita ngayon. Ayusin mo ng mga gamit mo at sasama ka sa akin bilang bagong tagapamahala rito. Hindi ako makapapayag na may isang tauhan akong mapahamak sa ilalim ng supervision ko.
Iyon lamang palang dahilan ni Joseph, masakit sa loob na naisip niya habang inaayos ang mga gamit. At ano pa ba naman ang inaasahan mo? Singhal niya sa sarili na may pagtingin siya sa iyo kaya ka pinagmamalasakitan. Magising ka nga, Thea, manalaysay. Tigilan mong pangangarap ng gising. Narinig niya ang paglangitngit ng kawayang sahig sa dakong pintuan. Napalingon siya. Si Joseph ang umakyat. Hindi na marahil nakatiis sa paghintay sa ibaba. Huwag ka nang magdala ng gaanong gamit. Anito na nakatingin sa bag na pinalalagyan niya ng mga damit. Hindi na niya sinabing wala naman talaga siyang gaanong gamit. Isinara na lamang niya ang bag matapos mailagay ang huling damit na kinuha niya sa aparador. Nang bitbitin na niya ang bag ay lumapit si Joseph at ito ang kumuha niyon. Ako na, napapahiyang sabi niya. Tingnan lamang silang matalim ng lalaki na tila ba sinabing tungkulin ng isang lalaki ang ginawa nito. Dadaan lang ako kina Agnes para ipagbilin itong bahay. Aniyang di nagawang makipagtitigan ng matagal sa lalaki. Nagpatiuna na siya sa pagbaba ng hagdan ng kawayan. Talaga? Sa malaking bahay ka natitira? Excited na sabi ni Agnes nang magpaalam siya. Ang swerte mo naman. Ano bang swerte? Swerte ba yung kasama mo ng mga amo mo? Para kang laging binabantayan nun. Samantalang ikaw narito sa sariling pamamisay-misay mo, kasamang mga kapatid at magulang mo. Parang hindi narinig ni Agnes ang sinabi niya. Sabi ko na nga ba't magkakatotoo ang hula ko eh. Anong hula? Na kayo ni Senyor Roy to Joseph ang magkakatuluyan. Ang bibig mo, Agnes, natitigilang sabi niya na lumingon pa sa ibaba kung saan naroon si Joseph at kausap naman ang mga magulang ni Agnes. Baka marinig ka nun. Inihina naman ni Agnes ang boses. Ang swerte-swerte mo, Thea. Para kang si Cinderella. Pinatitira lang ako sa kanila ni Joe, Senyorito, dahil ayaw niyang may tauhan siyang mapahamak. Saka pinagbibigyan niya ang gusto ng ina. Noon pa ako inukumbinsi ni Doña Cecilia, diba? Basta, kahit anong sabihin mo, tiyak kung kaya ganyan ang ginagawa sa iyo sa pagkakataon ay para magkalapit kayo ng todo ni Senyorito Joseph kasi nga siya ay mapapangasawa mo. Baka nakakalimutan mo. Paalala niya sa kaibigan. May Giselle na siya at malalong malayo ako roon, no? Basta may nagbubulong sa akin kayo talaga ni Senyorito. Sige na, pagtatapos niya sa usapan, baka naiinip niya sa ibaba. Bahala ka na sa bahay ko. Kita mo, ngayon pa lang pinaghihirapan ka na niyang hintayin. Walastik ha, amo natin naghihintay sa'yo. Maluwang ang nunod yung ngiti ni Agnes. Napailing na talaga siya. Tumalikod siya at nag-iwan na lamang ng kaway sa namamalantsang kaibigan. Totoo ba, Thea? Hindi makapaniwalang tanong ni Doña Cecilia. Tumango siya. Sa sobrang tuwa yata ng matanda, nayakap siya. Napatingin siya kay Joseph, nag-aalala. Parang nakasisi naman dito ang nakikita. Ngumiti pa sa kanya.
O ay halika't ituturo ko sa iyo ang magiging silid mo. Tarantang hila sa kanya ni Doña Cecilia. Binalingan niya si Joseph para kunin dito ang dala. Nahulaan ng binata ang intensyon niya, pero sa halip na iabot sa kanya yun, sumunod ito sa kanila ng Doña. Nasa pangalawang palapag ng malaking bahay ang magiging silid niya. Silid na tingin niya ay bagay lamang sa isang reyna. Nakadama siya ng panliliit nang igala ang tingin sa paligid. Malaki ang kama na pinakagitna ng silid. May tila nakapatong lamang na pagkaganda-gandang sapin na tingin niya ay kutson din at may disenyo sa pagkakatahi. Hindi niya alam kung katerno ng sapin ang mahabang unan o binalot lamang iyon ng sapin. May bulaklaking kortina sa bintana na lalong nakapagpapaaliwalas sa paligid. May puting tokador na may ilang gamit sa harapan. May aircon na ternong maliit na mesa at malambot na upuan. Ultimong sahig na tinatapakan niya ay may carpet. Parang hindi bagay ang isang pares lamang niya sa ganitong silid. Doña Cecilia, nasaan niyo ang helplessness na baling niya sa Doña? Nagustuhan mo ba? Nakangiting tanong sa kanya ng babae. Nagustuhan? Para na siyang dinala sa paraiso sa ganitong kapaligiran. Ganito pala ang mga silid ng mayayaman, naisip niya. Isa lang ito sa guest room ng bahay na ito. Anang Doña, sa ibaba ay mayroon pa pero mas maliit. Kung doon na lamang ho kaya ako. Nonsense, dito ka. Para malapit lamang sa silid ko. Diyan lamang ako sa kabila. Si Joseph ay doon sa dulo. Para talagang madesisyon ng mga nasabing silid na siya titigil. Ipinatong na ni Joseph ang bag niya sa ibabaw ng kama. Lalo siyang nakadama ng panliit nang maisip na baka marumihan pa ng mamurahing bag na iyon ang magandang sapin ng kama. O iha, dulog na. Natigilan si Thea sa paglapit sa mahabang dining table. Kung pwede pa nga lamang siyang umurong at bumalik ng silid, ay ginawa na sana niya. Nakadama siya ng panliit nang makita ang marangyang suot ni Doña Cecilia sa hapagkainan. Si Joseph naman ay nakapormal din ng polo at pantalon. Kitang-kita ang kaibahan ng mag-ina sa gayak niyang kupas na palda at blouse na printed gray. Ito na ang pangatlo at huling bestida niya. Ang dalawa ay nakita ni Doña Cecilia noong lubin ni Doña Emilia at ng itay niya. Kung ganitong nakaayos na rin pala ang mag-ina kahit kakain lamang, naisip niya ang mamomroblema siya sa isusuot. Mapipilitan siya sa mga susunod na pagharap ay mga pantalon na at t-shirt ang isuot. Sa bagay alam naman ng mag-ina na mahirap lamang siya, sabi niya sa sarili. Kaya hindi siya dapat maalangan ngayon. Ang mag-ina ang namilit na tumira siya rito. Dapat lamang na tanggapin ng mga ito kung ano siya, kung ano ang lamang ang meron siya nang hindi pupulaan. Kung may kumpidenteng lumapit siya sa hapagkainan, si Doña Cecilia ang nasa kabisera at sa isang gilid niya ay inuupuan ni Joseph. Pumwesto siya sa isang gilid ng Doña dahil nahulaan niyang ang nakahandang pinggan doon ay para sa kanya. Direkta silang nagkaharap ni Joseph sa hapagkainan. Nagsimulang magsilbi ang katulong na si Aling Senyang. Waring alam-alam nito ang gagawin. Nilagyan muna ng soup ang mga bowl nila. Maging ang ganitong sistema sa kainan ay bago sa kanya. Pag-aaralan pa lamang niya makagamayan. Kung magiging asiwa siya, inaasahan niyang mauunawaan pa rin ng mag-ina kung bakit ganun.
Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang mamatay ang ama, parang ngayon lamang siya talaga nakaramdam ng gutom. Naisip niyang dahil na rin marahil sa masarap na amoy ng mga putaheng inihain ni Aling Sinyang nang maubos na nila ang soup. Ipalagay mo ng loob mo rito, Thea. Nakangiting sabi ni Doña Cecilia nang magsimula silang kumain. Huwag ka nang mahihiya. Bahagya siyang tumayo. Napapahiya pa rin. O kain ng kain ha. Nagkonsentra na rin sa pagkain ng Doña. Ginanahan naman talaga si Thea sa paghahapunan. Kalauna ay tinalo na ng gutom ang hiya niya sa mag-ina. Umiinom na siya nang mapansing tila nakangiti ang mga mata ni Joseph nang magtama ang kanilang tingin. Lagi ba siyang uobserbahan ng binata at lagi na waring natutuwa rito sa mga kilos niya? Kaya siya naaasiwa kapag kaharap din lamang ito. Nang utusan ni Doña Cecilia ang katulong na magtimpla ng kape, sinabi niyang huwag na siyang idamay. Humingi siya ng pahintulot na makapagpahinga na. Ang nasa isip niya ay maaga siyang babangon bukas para makabalik na sa bukid. Kailangang mabaraya rin niya ng ibayong serbisyo ang kaalwan ngayong pinararanas sa kanya ng mag-ina. Sige, magpahinga ka na nga, sabi ni Doña Cecilia. Alam ko nitong mga nakaraang araw ay hindi mo naman nagawa yun. Tumingin siya kay Joseph nang hindi malaman kung tatawagin itong senyorito o susunduin ng utos nito sa pangalan na lamang ng binata itong tawagin. Mauuna na ako. Sabi na lamang niya na hindi makayang tawagin ito sa unang pangalan. Tumango si Joseph. Iniwan na niya ang hapag nang tapos na rin kumain mag-ina.